Bago buuin itong, ah, itong Gilas Asia Cup sa twen- ah, February twenty twenty-five, sino bang hahawak na coach, pare? Yung coach muna.
<laughs>
<laughs> Si Coach Reyes ba? Coach Chot? Ibabalik ba nila?
Patay tayo diyan.
O si Coach Tim Cone?
<laughs>
Kasi si Coach Tim Cone parang sa kanya, tapos na siya eh. So, sino ba ang magmamanage niyan?
Mhm.
Uh, M V P Group or San Miguel Group? Bago tayo mag-form ng team. Kasi siyempre, pag San Miguel Group, San, uh, ewan ko kung mag-a-agree pa rin sila na si Tim Cone pa rin ang hahawak.
<laughs>
Eh si Chot, hindi Coach Chot Reyes, hindi naman, kumbaga sa pelikula, hindi naman nawawala si Coach Chot Reyes dyan eh.
Oo.
So, mauuwi, pwedeng si Coach Chot Reyes pa din ang nandyan. So sa akin, tingnan na mo, buuin nila yung coach, siguro tingnan nila yung coach na ilalagay na makakapagbuo ng maaga. Kasi pipili ka ng coach, tapos binuo mo naman yung team ng, ng next next year pa, walang kwenta din. So buuin nila, agahan nila yung pagbuo ng, ewan ko kung i-consider ba nila yung clamor ng netizen sa pagpili ng coach o S B P o sino masusunod para, oo, di ba?
<laughs>
Para pagbangayan na ng mas maaga. Ha? Parang eleksyon na rin eh. Parang national election eh.
<laughs>
Magbangayan na kayo. Para makita na kagad, tapos may mahaba pang oras para palitan. Tapos itong pagbuo naman ng team, eh, best available talent, siyempre. Sinong available? O, nandyan yung Kevin Quiambao. O. Tapos, ito, ang sa akin, gusto kong tignan, tama yung sabi mo, pare, iulitin ko lang yung kailangan, papipirmahin nyo kung sino man yung humingi ng malaking kontrata, makipag-negotiate na kayo. Para hindi nyo sasabihin na itong mga grupo ng sa S B P na, eh, ang laki ng hiningi, eh, o ngayon, kung wala kang makukuha, o paano, di major nga nga tayong pare-pareho.
Oh.
Eh, alam mo naman dyan, siyempre, yung mga yan, may mga ahente yan, may mga agent, ibang kwento na yon.
Correct.
Yung Asian Games na nangyari, tapos na yon. Ito, FIBA na to. Di ba, pare, ano ba to? Mababa ba to sa Asian Games? Mas mataas ito.
Halos ano lang yan, kay mas ma ito ito kasi yung si FIBA, it's more of the basketball lang, eh. The Asian Game is the whole, whole event yan, eh, ng ano yan.
Ah. Oo.
So kung kung titignan mo, mas mataas yung ano, ah, yung ano, pero yung, ah, Asian Game. Pero when it comes sa basketball, basketball per se lang, this is the most prestigious sa basketball.
Ah. Ah. Yan. Oh, yun.
Yung FIBA FIBA.
Kaya, pare, kaya yan, malalakas na naman yung maglalaban dyan. So, oo.
Yes, oo, oo.
Kaya yan, talagang dapat coach, tapos negotiate, ha? Negotiate, coach, kung kailangan pagbitingan ng online voting para agree sila, total support ang Pilipinas. Tapos, kung sino ba mag-coach, Coach Tim or Coach Chot, tapos i-form na yung team ng mas maaga para hindi na babalikan yung pare, yung, eh, wala si ganito, wala si ganyan eh. eh hindi, ang laki ng hiningi ni ganito, para may oras pa sila makapag-adjust.
Kung sino ang mabubuo ng lineup. Pare, more or less, alam na naman nila yan kung sino ang pipwede dyan eh. So sixty to seventy percent, meron na silang idea dyan para, para naman ano, para naman maka, maipasok yung sistema.
Okey, oo.
Meron, merong, meron silang adjustment period, makaikot pa sila internationally, may exposure. Tapos uh, baka meron mga bagong saltang bata na pwede sa N C double A, U A A P, maipasok nila, maka-adjust din. So par, pare, yun lang naman ang ano, yun lang naman ang nakikita ko. Baka